So yun, what's up guys? This is Coach TV. So ngayon meron na naman tayong nakuhang disposal na galing sa mga empleyado. So ayun, shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan sa Marinduque. Then sa Chetra, bala sa buhay nyo. So ayun, ito guys yung aking mga na pull out na mga kung ano-ano. So ayun guys, check na natin kung anong laman na ito guys ah. Let's go! So ito guys. Una. Unang buka. Charot. Unang buka. Ka. Ito, ang laman ay, ano naman ang pangalan guys? Otto. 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 Oh. Otto. Hindi parehas. Oh, ayan pa oh. Oh, puro kanan. Yan guys. Yan, and then next, bili na kayo. Hanapan nyo lang ng kapareha. Yan.